Umaabot sa 400,000 piso ang halaga ng drogang nasamsam ng otoridad kasabay ang pagkakadampot sa anim na individual sa isinagawang opensiba sa lalawigan ng Nueva Ecija. Sa report ng pulisya, dakong alas 5 ng umaga noong May 6 nang magsagawa ng anti-illegal drug buy-bust operation ang mga elemento ng Palayan City Police Station sa Barangay Santolan, Palayan City. Ang operasyon ay nagresulta sa pagkakaaresto sa isang notorious na drug trader, 35 anyos na lalaki mula sa Barangay Lourdes, Cabanatuan City. Nakabili ang undercover na police operative mula sa suspect ng isang heat shield transparent plastic sachet na naglalaman ng 0.08 grams ng hinihinalang shabu. Sa pag-aresto, nasamsam sa kanyang possession ang isa pang 4.2 grams ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 28,560 pesos, kabilang ang 1,000 pesos buy-bust money. Samantala, lima pang drug traffickers ang nahuli rin sa mga katulad na operasyon ng Talugtug Police, dalawa sa Cabanatuan City Police at dalawa din sa Nampicuan Police Station sa kanilang nasasakupan. Nasamsam sa mga operasyon ang 0.89 grams ng hinihinalang shabu na may value na 6,052 pesos. Sasampahan ang mga suspek ng paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.